Hindi siya incognito dahil present na present sa story conference ng kanyang bagong horror film na Tag-Ulan, si Baron Geisler.
I'm all well and uh, don't be- believe those lies po.
Inaresto ng Mandaue Police si Baron dahil sa kalasingan na paglabag sa ordinansa ng lungsod. Agad din naman siya pinakawalan matapos magbayad ng multa.
Uh, apektuhan yung family ko, so hindi ako papayag na gawin sa kahit na kanino to. Kasi maling-mali talaga lahat ng mga lumalabas right now. So kailangan ng hustisya para dyan.
Mm-hmm.
And uh, the truth will come out naman very, very soon.
Mm-hmm. Nagpapasalamat naman si Baron sa lahat ng kanyang supporters.
Sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at nagmamahal, um, wag po kayong uh, mag-alala. All is good.
Kasama ni Baron sa Tag-Ulan, sina Beauty Gonzalez at ang isa pang controversial actor na si Mark Herras na booked and busy, kakaintriga ng mga tao sa kanya.